Hi! Andito po pala ako sa Kabayan Pilipino dito po sa Saudi Arabia kung saan po ang daming mga product ng Pilipino dito. Meron po silang Colgate dito, Maxi-Peel and lotion. Marami po talaga. And of course, kung nakikita ninyo, naalala ninyo ang mga pabango, di ba? Ang daming mga pabango sari-sari yan sa bin sa Pilipinas yan natin mabibili. Ang dami. May mga mouthwash, ito mga pinch, may mga ganito, of course. Ang pinakapaborito kong sabon. Ito kasi sabon na to kasi, kasi napakaganda kasi itong sabon na to kasi nga mabula siya. Napakaganda sa skin. Skochik. Ang dami na lang mga product Pilipinas like nitong mga shampoo. Basta ang dami guys na dito pa yan. So dito tayo. Kung gusto niyo po nang bibili ng mga bigas, andito mga bigas, ito mga tinapay. Siyempre ang pinakapaborito ko pong hopya. Meron silang mga pandimongo. So dito tayo guys. Hindi magpapahuli yung mga coffee nila. Ang dami. Mga kababayan ko, inayahan ko kayo na pumunta kayo dito sa seven eleven. Mang Tomas para sa chicken. Of course guys, ito talaga ang pinakapaborito ko kapag kumakain. Hindi talaga nawawala yan. Of course, ang dami nilang product sa Pilipinas guys. Yung mga Lucky Me, yung mga chicken Lucky Me, ang dami talaga. Grabe, sobra. At hindi po talaga mawawala ang sardinas. Meron mga Argentina. At andito po guys, tingnan mo, ang dami. And of course po guys, hindi talaga mawawala ang Boko made in Philippines. Of course, may mga hotdog din sila made in Philippines guys. At dito lang po yan makikita sa Khamis Balad. seven eleven po ang kanilang pangalan ng kanilang tindahan. Kaya guys, pumunta na kayo dito. Ano pang hinantay ninyo? Daming mga sales at magsawa ka talaga dahil mura lang. Andito din sa Saudi Arabia ang Del Monte. Mwah! Maraming salamat po sa panonood ng aking new vlog. Thank you, thank you.